Hi guys! Good morning! Welcome back to our YouTube channel. So ito na yung ating pandesal, oh. Papalamanan natin ng mayo. Don't cry na ah! Nag-iiyak si Asher. Paano ganito, guys? Kaninang umaga umalis si Asis ng 4 o'clock? 4:30. Pumunta sila ng Gorkha Durbar kasi yung Hamro Club nila may field trip. Tour ba? So napagkasunduan nila na sa Gorkha Durbar sila pupunta, doon sila magtutour. Bali isang bus sila at 29 daw, yes. Oh, you eat na anak ko, oh. You eat your bread, oh. It's delicious. Try. Like the one you eat last night. Look, oh, it's crunchy. Oh, and sweet. Ngayon, sabi sa akin nung isa kagabi, dalhin niya si Asher. Ang sabi ko naman, hindi. Kasi nga may pasok bukas. Ayaw ko naman na mapagod siya. Kasi anong oras sila umalis kanina? 4:30. Anong oras sila dadating mamayang hapon? Baka mamayang gabi na sila dadating. Alas 7, alas 8. Yung pagod ba ng bata, tapos may pasok bukas. Yun ang iniisip ko. Kaya sabi ko, hindi pwedeng isama si Asher. Ang inaalala kasi nung isa, lahat daw ng mga bata sumama. Gusto din niyang isama tong anak niya. Ang point ko naman, may pasok bukas, ayaw ko siyang mapagod. Kailangan makapagpahinga siya ngayon para ready siya pumasok bukas. Yun naman ang akin. Ngayon, tumawag si Asis. Dahil nga nasa temple sila, bawal daw mag-video, kaya tumawag siya sa akin. Kaya ang ginawa ko naman, ni-record ko na lang. Mapapanood nyo mamaya guys yung record na lang na ano na usapan namin ni Asis. Ngayon, nasan daw si Babo? <laughs> Pinakausap ko naman kasi kay Babo, kay Asher. Eh may mga monkey nga kasi doon. Abay pagkita, sabi niya, nasaan daw ang papa niya? Sabi ko, umalis. Sabi niya, bakit nga daw hindi siya isinama? Yun ang sabi niya, ayaw ko kay papa, hindi niya ako sinama. <laughs> Kaya siya nag-iiyak. Kaya sabi ko, next time na lang. Kasi sabi ko, hindi kasi pwede magbiyahe si mami. Although gustong-gustong isama ni Asher, eh hindi nga pwede, may pasok nga kasi bukas. Ayaw ko naman na mapagod si Asher ng sobra-sobra. Tapos bukas may pasok. Bukas may pasok. Eh, ang lamig pa man din. You eat your bread, anak ko. Eh, mamaya, yun ang dahilan na naman ng kanyang ubo. Pero may araw dun, ha? Walang araw dito sa amin. Sa may Gurkha meron, may araw dun.
Come here, anak ko. Come here, anak ko. May araw doon. Dito walang araw. Kahapon na pagbigyan lang kami na umaraw ng isang araw. Ngayon wala na namang araw. Kaya ang lamig dito sa amin. Hindi nga kami lumalabas ng bahay kasi malamig sa labas. At least dito sa loob ng bahay kasi warm. Hindi mo mararamdaman ang ano gawa nga ng, alam niyo na. <laughs> Kaya sabi ni Ate, sabi ko sa'yo, dalhin ko. Kaya mo siya mag-iyak. Kaysa naman, dahil sobrang lamig, mamaya magkasakit na naman, lalo't winter, ang hirap kaya ang bata may sakit. So yun guys, kape tayo. O, nakalibre kami ng tinapay ni Asher. Nag-bake ako. Tinapay. Di kasi dumaan si Baya. Di ko alam kung dumaan si Baya kahapon o hindi kasi nakatulog kami kahapon ni Asher. Di kami nakabili ng tinapay namin. <laughs> So, eto yung video ni Asis kaninang umaga pagdating nila doon. Eto yata ay around 7:30. Yun yung dating nila and pupunta nga daw sila sa temple.
So now us in Gorkha already.
So, mapapanood nyo sa susunod na mga video guys, yung mga tinake ni Asis na video doon.
So all people now going
At yun nga, ipinasyal niya tayo sa Gorkha Durbar.
in temple.
Pumunta din sila sa museum. At makikita nyo sa mga susunod na video.
So let's
So, <clears throat> hindi man tayo nakasama guys sa tour nila.
go.
At least, isinama naman tayo ni Asis sa pamamagitan ng kanyang pag-video kung saan sila pumunta. Medyo mahaba yung hagdanan na aakyatin nila papuntang temple. Enjoy watching guys!
So they are buying now for the
को थाहा?
कितलिङ जति नि त छ, कितलिङ जति नि अच्छा पूजा गर्ने किति माग्ता सब नि, किति माग्ता सब नि।
यता देखाउन न सम्राट गुरुङलाई। सम्राट गुरुङ म खै हाँसी हेर्नु।
So let's go.
Gorkha Durbar. You need to climb in the stair. दामी दामी छ हो bro.
जल्दी corona.
It's very high. The two line. So they are coming now. I'm very tight. It's very high.
So, from temple, pababa na sila at pabalik na sila sa kanilang bus. Bali, nagtagal din yata sila doon ng mahigit isang oras. Yun ang sabi sa akin ni Asis. Tignan nyo, maaraw doon, no? Dito walang araw dito sa amin. Kaya ang lamig.
Gorkha.
Tapos, sabi ni Asis, next daw na pupuntahan nila ay yung Gorkha Durbar Museum. So, pababa na sila dyan, pabalik na sila sa kanilang mga buses. At yun, every time tumatawag nga sa akin si Asis para ipakita nga niya kung saan sila pumupunta.
Ani? Uy!
Kasi nga, gustong-gusto talaga niya kami isama.
रमाइलो आयो? हाँ?
Kaso ako nga kasi bawal magbiyahe, lalo ngayon. Third trimester na ako at medyo delikado.
रमाइलो आयो?
Si Asher hindi ko talaga pinayagan gawa ng may pasok nga bukas.
So, tingnan natin guys kung ano ang meron sa Gorkha Durbar Museum na pupuntahan nila kasi yun daw yung next na destination nila. So, keep on watching guys.
Ray.
Thank you so much.
रे अब कति जाके?
Bandipur.
Huh? So now going now for us Bandipur. Let's go. This our bus. This our bus. So now.
So, nakarating na sila sa Durbar Museum. So, naglalakad sila. Actually, itong tour na to ay kasama si Ama, tsaka yung kapatid ni Asis. Tapos, yung taga dito sa amin, kaya ang tahimik dito sa amin. So, itong pinapakita na building ni Asis, ito yung pinaka-museum nila. At sa loob nga, makikita nyo naka-display yung mga gamit, gamit sa kasal, at saka gamit ng mga knife, yung Gurkha knife na tinatawag nila, may mga baril din, mga rifle na ginamit ng mga gwardya, tapos yung uniform ng mga gwardya, tapos yung pinaka-statue yata ng king nila, parang ganon. So, makikita natin guys sa loob.
So
So, marami din naman mga tao na pumupunta doon. Sabi ko nga kung may entrance fee meron daw.
very nice, beautiful.
Kaya lang hindi nabanggit ni Asis kung magkano ang entrance fee na papasok nga sa museum na yan.
In before.
So, mga kasamahan niya ni Asis, mga taga dito yan sa amin. Ayan.
एकैछिन।
Ayan, kasama si Ama. Ayan si Ama, oh. Kasama si Ama. Saka yung kapatid niya. Saka ayan, mga Darai. <laughs> Mga clan ng mga Darai, yan, magkakasama sila. Ayan, eto, may ganyan din sa atin, di ba? Yung, anong tawag dyan? Ginagamit nila nung unang panahon pag may giyera. Yan, meron din silang ganyan. So, eto yung place na pinuntahan nila. Maganda naman. Ayan, papasok na sila sa museum.
So they are going to go inside for see.
At, ayun, makikita nyo dyan, guys. So, keep on watching lang tayo, guys, para makita natin kung ano ang loob ng museum nila. Malaki yung building. Lumang building yan, sabi nga sa akin ni Asis, ano, parang naitayo tong building na to nung unang panahon pa, something 1801. Basta ganon, may nakalagay kasi doon na ano nila. Malaki din naman siya, kaya nakikita nyo guys, oh, malaki siya. Tapos makita nyo din yung structure ng building, lumang-luma na. Although mine-maintain nila, pero alam nyo yon, yung lumang-luma na yung ano niya.
It's very nice. It's beautiful.
Yung pinaka, ayan oh, may mga natanggal na ng mga <laughs> semento ba.
So this one very.
So, ayan guys, nood ulit tayo.
Yo
हेर त भाइ, यही पृथ्वीनारायण छ हाम्रा के एकीकरण गरौँ।
Ete.
So, eto naman yung place na Bandipur daw. So, hindi ko alam kung saan exactly ang Bandipur, guys. Pero sabi ni Asis, Bandipur daw. At pumunta sila dito para makita lang yung small city or small village yata yung sinabi niya na maganda daw.
Parang village siya, pero kung nakikita nyo, maganda naman yung pagkakaano ng village, kagaya niyan, oh.
Bandipur बजार ये खै।
So, sabi ko, anong ginawa nyo dyan? Sabi niya, naglakad lang daw sila, tumingin lang sila kung ano yung pwede nilang makita.
यसो त क्या हो हेरेको नि यो बजार हेरेको खै।
Sabi ko kung may museum ba, sabi niya hindi naman niya sure.
ओत्कै
Pero eto yung last na sinend sa akin ni Asis. And sabi ko kung uuwi na ba daw sila.
यसो ज्वरो जा कता यता ज्वरो ज्वरो।
Sabi niya hindi din niya alam kasi sarado nga ang Magling ng 12 to 4.
ओ म चाहिँ
So after 4 pa sila makakaalis doon.
This one Bandipur city for
Siguro may iba pa silang lugar na pinuntahan kaso wala na siguro.
only coming for people for the tourism for peoples
Kagaya to, kita nyo guys, oh. Parang may mga restaurant o may mga bilihan ng mga souvenirs diyan. Pero ang sabi niya, ang ganda daw nung place. Sabi niya, wow, very good. Although napaka-small daw na city, small na lugar lang siya. Pero sabi niya, ang ganda daw talaga yan.
for selling clothes, hotel,
Yan yung ipinapakita lang ni Asis sa video na yan. So, yun.
for the tourism area.
And maganda naman, sabi ko kung na-enjoy niya, oo naman daw, masaya naman daw sila. So sabi ko, ang importante na-enjoy nyo, basta sabi ko, ingat na lang kayo pag-uwi. So, for sure, gagabihin sila ng uwi mamaya kasi nga, sarado yung road sa Magling. So, eto na, kahit papano, napanood natin kung saan pumunta sina Asis ngayong araw na to. And yun nga, itong anak ko ay nagtatanong kung anong oras daw uuwi ang papa niya.
Hello.
Sabi ko, pauwi na sila. Tapos sabi niya kung may dala ba daw na unggoy. <laughs> Kasi sabi niya kanina gusto niya pasalubong unggoy. Kaya sabi ko hindi pwede mag-uwi ng unggoy si Papa kasi sabi ko ang unggoy ay nakatira sila sa wild. Hindi mo sila pwedeng ipet sa loob ng bahay. So, ayan guys, yun yung video ni Asis. Naitour niya tayo ng konti sa kanilang pinuntahan ngayong araw na to. And thank you, thank you so much din sa panunood nyo.
So Bandipur city, Bandipur city
At yon, konting tour sa ibang part ng Nepal.
is very beautiful.
Yun lang yung ating video guys. Thank you, thank you again for watching. And see you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.